Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at pwede din ito na gawin pampaswerte sa tahanan at pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ba ay nahihirapan sa inyong pamumuhay, mabigat ang daloy ng takbo ng kaperahan. Kung magkaroon man kayo ng pera, ang bilis nitong maubos o mawala. At kung kayo ba ay merong mga negosyo at parang ito ay humihina na at talagang papunta na sa palugi, konti na ang mga customers, ang mga namimili, konti, konti ang kita, konti ang benta, mainam na gumawa kayo ng mga pampaswerte dahil makakatulong ito na mag-boost ng inyong confidence, mag-boost ng inyong kita, palakasin nito ang inyong mga benta at palakasin nito ang takbo ng kaperahan, pagaanin nito ang pagdaloy ng pera sa inyong buhay. Kaya kung kayo ay mahihilig at panatiko sa mga pampaswerte, lalong-lalo na sa pag-akit ng swerte sa kaperahan, mainam na subukan at gawin ang aking ibabahagi. Kung kayo ay nagnanais na mabago ang takbo ng inyong pamumuhay, magkaroon ito ng kagaanan, mag-akit ito ng prosperity, abundance, maakit nyo ang swerte sa pera, hindi na kayo maghirap, hindi na kayo magigipit sa pera, hindi na magiging mabigat ang takbo ng pamumuhay ninyo, hindi na mabigat ang daloy ng pera sa inyong buhay, magiging lubos-lubos at magiging siksik at liglig at umaapaw na biyaya lamang ang mapapasa inyo kapag gumawa kayo ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte. Maaakit ninyo ang swerte sa pera, swerte sa negosyo, magkaroon kayo ng maraming customers, clients, mga mamimili sa inyong mga paninda, magkaroon kayo ng malaking benta at malaking kita, at magkaroon ng maayos na pagsasama ang inyong pamilya. Magkaroon kayo ng lubos na kasiyahan and peace of mind at good health para sa buong pamilya. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang cinnamon bark o cinnamon stick. Kung wala pa kayo ng mga ganito, mag-order lamang kayo sa Shopee or TikTok. Basta i-search nyo lang ang cinnamon. Maaari din kayo makabili sa mga supermarket. At mangangailangan din tayo dito ng tanglad. Tatlong dahon ng tanglad. Maraming benepisyo ang dahon ng tanglad. At isa na dito ay ginagamit din bilang pampaswerte ang tanglad. Pwede kang maglagay ng kahit isang piraso lang ng dahon ng tanglad sa iyong wallet para mag-akit ng swerte sa pera. At dito sa pampaswerteng ito na ating gagawin, ito ay magiging Pangkalahatan na pampaswerte na pampaswerte sa pera, sa tahanan at sa iyong mga negosyo. Mangangailangan lang ng isang cinnamon stick at tatlong dahon ng tanglad. At saka mo ngayon ito isusuksok ang dahon ng tanglad sa may cinnamon stick. Saka mo ito ipulupot sa cinnamon stick. At pagkatapos ay tatalian ito ng red ribbon. Pwede kang gumawa ng marami nito para ilagay mo ito sa taas ng inyong main door at sa mga paninda mo. Kung ikaw ay may negosyo, pwede mo din itong ilagay sa iyong lagayan ng benta. At kung gusto mo din na makapag-akit ka ng maraming pera, magkaroon ng swerte sa pera, ilagay mo ito sa iyong wallet. Pwede mo din itong ilagay sa iyong bag kung ikaw ay may pupuntahan para ang swerte ay laging nakakapit sa iyo. Mainam na gawin ang pampaswerteng ito kung kayo ay nagnanais ng siksik, liglig at umaapaw na mga biyaya at magkaroon ng swerte ang inyong buhay. Swertehin kayo sa pera, swertehin ang inyong tahanan, at swertehin ang inyong negosyo. Gagawin ang pamamaraan na ito sa araw ng Martes o Biyernes sa umaga. At kapag gumagawa kayo ng pampaswerte, laging magkaroon ng one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong naiisip ay iwaksi mo muna yan para yung pampaswerte na iyong ginagawa ay hindi maka-attract ng negatibo. Kaya kailangan mong magpaka-positibo lamang at maging masaya sa iyong ginagawang pampaswerte para ikaw ay swertehin at ang pampaswerte mong ginawa ay maging epektibo at tumalab. At pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.